Saka di, may lista naman yun, oh.
Ipagpatuloy natin.
May check, may check. Balik ngayon, six six na. Tama na.
Oo.
six six na.
Oh, bumudyak si Al eh.
one one. Sige.
Ay. Mga laban, boss.
Si Rintin, kulang na nga sa nutrisyon.
Dapat tayo natakbo pa. Kaya maganda pa laban.
Baka
Uy, umikot. Patay ka.
Yun, nakaulo.
Ina mo.
Nakaulo.
Ah,
Nakaulo. Ayun, oh.
ang ina, ang tapang ng akin din.
Oh.
Naunahan yung akin.
Nakaulo eh. Yun, oh.
Oo, nakadibdib lang kanya. Nakadibdib.
Parehas, parehas.
Nakadibdib. Patay ka ngayon.
Parehas, parehas hanap.
Nakadibdib, nakadibdib.
Ay, parehas hanap, parehas.
Dibdib na dibdib yan. Oh, oh. Ay.
Pero mabuti na rin na sumali ka noon dahil ay nagkakilala ni Jason.
Nalalapot ang akin.
Kita mo naman mo.
Kasi parehas pala. Lampa.
Hanggang ngayon.
Lampasan na rin, oh. Banda din.
Kayong dalawa.
Ganda ng laban, pare.
Laban.
Ito mo ga.
Durugan talaga ang laban.
Ha?
Nakadibdib, boss. Nakadibdib tayo.
Hoy, hoy, hoy!
Oy, anong oy? Anong oy?
Pares buhay!
Kagat na kagat. Okay.
Hop, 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 tulog,
Wala pa.
Hindi pinaalam ni na Ira at Jason ang kanilang paghihiwalay sa kanilang mga pamilya. Sa takot na magalit ang mga ito at sumama ang Umabot sa anim na
Wala pa. Tatas pa.
Patay daw eh.
buwan ang kanilang pagpapanggap hanggang sa hindi na nila
Nangangagat ng stick ang akin.
Nakadiin ang isang madiin yun.
napanindigan at tuluyan nang naghiwalay.
Kaya ganda sa
Okay. Dibdib yan. Sentro kita kita.
Buhay pa, buhay pa.
Okay.
Akala ko nga hindi mo na ako susunduin eh.
Oh, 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 oh.
May basketball game tayo.
Oy, ay.
Sentro nga hayop eh.
Oh. Dibdib, kita yan.
Kaya pagkagapangin na lang rin para kita na ano Oo nga, para makita ka na.
Hindi, buhay lang.
Sige, ah, para makita.
Uy, gising. Baka makigising pa.
Yan pa rin ba tingin mo?
Okay na.
Okay, natsambahan boss yung malaki.
Ah, dibdib.
Jason, wala na tayo.
Nakagat, boss. Panalo, panalo.
six six.
Pwede mo na
Di ba lang?
three one.
Kadibdiban lang.
Ano score na?
Hoy, buhay pa!
Ending, three one.
three one.
Three mo na.
Favor.
May champion na.
three one, three one, boss.
Oo.
Wala na.
five hundred ka na.
Wala na. Okay.
Pero mabubuhay pa yan. Magpasay
Hindi na lalakad. Buhay pa, hindi pa na, hindi na lalakad.
Wala, sentro eh.
Kaya na niloloko lang
Agad, ah, shoot na shoot ang hindi.
Ah, Al, ako lamang dito ngayon. Ah, pwede kang pumersa.
Pag tagal nila yung patay na yun.
Sayang.
Pinapaasa lang natin Unfair nun.
Okay, ano?
Nakaganti ng dibdib ang kagat.
Ba't gayon? Isang kagatan ni ano, ano.
Puro nga, puro game nga.
Luma nga kasi ang dumating sa akin.
Di ba?
Lahat ng dumating sa akin, puro luma.
Luma nga.
Kaya sabi ko dun sa nagdala, sabi
Hmm?
Hindi naman natin sila nire-ready, Jason.
ko, Utoy, babayaran ko pa rin yan. Kita mo naman, luma-luma. Baldado pa ang iba.
Kung papatagalin pa natin ito, mas lalo lang silang masasaktan.
Boss, ang dumadating din sa kanila ay hindi hindi ganun kagaganda, hindi pero mas malaki talaga sukat ng gamba nila sa gagamba natin.
Hanggang dito na lang ba tayo?
Ayun lang ang ano. Pero may may edad din yung kanya. Maaga din dumating.
Yun naman ang gusto mo, di ba?
Hindi maagang dumating yon. Luma sadya nang dumating.
Fifth fight.
Paano ba tayo magcha-champion noon? Bago nadala pa yung maliit.
Oh.
Swertihan lang, boss. Eh, hindi naman ito nakakalaki dyan.
Pero sa tunay, napakaganda ng laban. Hindi nga naman apihan eh. Talagang binasal na ng agat.
Wala. Hindi, talaga sa luma.
Yari yung nababayad. <laughs>
Luma ang
Sabagay, luma, isang agat eh, P I ito, no?
Ano, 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 malagay ano.
Babayad na!
Puta, four one yata magiging score.
Kaganda ng isang yun.
Ika nga'y nakaunang parang hapon.
Ah, kita mo naman. Kita mo, kita mo naman ang ano. Ang babang.
Ah.
Laki naman, oh.
Tapang.
Ano ba kayo? <laughs> Hindi ito malaki dyan.
Para mas madali akong makamove on, inabala ko ang sarili ko sa pagsali sa cheer dance team ng College of
Silip mo yan. Silip niyan.
Point nine.
Dentistry.
Ah!
Oh, oh, practice muna isa pa.
Nabalitaan ko yung tungkol sa kapatid
At ang bilis kumagat.
Pumunta ako bilang suporta at para makita siya.
<laughs>
Ayan, nagdidin.
Tres, tres lang ako, tres, tres. Hindi ko siya kayang kalimutan.
Tres, tres.
Pa parang ako bigla na wala ng pera.
Pero sabi nga nila, laging nasa huli ang pagsisisi.
Ah, wala nang ba?
Wala, wala na pagbabawian.
Kaya nga, eh, madadagdagan pa.
Okay, last na boss. Ah, wala nang ano.
Oo, last na.
Last fight.
Wala na.
One one lang.
four four.
Ira!
Boss, four four.
Boss, four four daw, four four.
Four, four. Last fight.
Jason.
Last fight.
Napanood kita kanina.
Nag-champion na, Boss Teban.
Ito na kaya sa lahat, ha.
Galing mo pala.
No decision na rin, no decision. At nakapag-decide na kanina.
Congrats.
Disgrasya yung first week eh.
Thank you.
Saan ka?
Nakatatlo ka na, talagang
Hatid na kita.
Ah,
pamangit din pala ang sa
hindi na, Jason, kasi
Tara na! Ira, hindi pa.
may pupuntahan pa kami.
Portuguese.
Ah, hi.
Habaan, no?
I'm Dale, Ira's boyfriend.
Ano ko? Ang tagiliran ng matindi.
Ganda ng patama, tagiliran.
Siya pang nanalo eh. Kaya naman din.
Hindi pa tapos.
Tagiliran nga. Oh, takbo.
Siya.
Okay, patakbo po.
Mga tagiliran na.
Tigas din.
Tagiliran.
Takbo, okay, Boss Teban.
Mauna na kami, Jason, ha?
Tigas din.
Sige, ingat.
Panood mo?
Mas hindi ata hiyang sa yung malaking iyo.
Nung makita ko si Jason,
Go!
Lagi naman ako dapat maliit lang.
mas lalo ko siyang na-miss.
Kaya nga.
Mm. Pero hindi pa.
Yung unang laban ni game din eh.
Parang bumalik lahat ng alaala namin
Pero hindi pa alam. Hindi pa alam.
Tagiliran.
At kahit konti, hindi nabawasan ang pagmamahal ko
Hindi pa alam. Nagbibigay ng laban.
Okay, parehas ng krong-krong.
sa kanya.
Sige.
Pero alam kong mali.
Panalo na kay Jason.
Wala pa, ang lakas ng akin.
Parehas ang
Laban pa yan ng patayan.
Parehas ang lakas.
Laban pa yan ng...
Sige, sabay na kayo kumaskas, sabay na.
Naunahan eh, tagiliran.
Ang tuloy tama rin ng ulo.
Baka nalagutan pa boss ang kayo yan. Boss Jayson.
Noong makita ko si Ira na may kasama ng iba,
Ang laki niya kay Boss Stefan dito, mga idol.
Nge!
lubos naramdaman niya ang sakit,
<laughs>
<laughs> Walang gayon daw, matalak yun.
panghihinayang at lungkot.
Kanina nga hindi ako naimik na malaki yung sa'yo.
Kung gaano ko pa rin siya kamahal.
Sorry, sorry, sorry. Parehasan pala.
Ayan, bahala ka. Pagka nagalit yan.
May laglag na ka?
Ay, wala pa.
Balot yan. Pagka nagalit yan.
Ayan na.
Laban. Paglaban lang natin yung four four. Paalang ang sugat ng atin eh.
Tagal mo paglaban na yan.
Kaya tawag.
Ano?
Arat.
Lalaban yung akin.
Okay.
Lumula kasi oh.
Lampas.
Wala pang bagsak.
Meron na. Wala pa, wala na.
Wala pa.
Dalawang takbo.
Dalawang takbo.
Ayun, dalawang takbo.
Pero takbo.
Pero ito, makakadali dito.
Doon ka nakalamang. Oo, hanggat buhay eh, ano. Tatay, tatagal ko na rin, tagal ko na.
Problema ko. Mas mahina yung akin.
Ano, kailalim. Wala.
Okay, naduwag
Isa.
Wala na talaga.
na. Naduwag na, boss, ang kay Boss Stefan.
Vision na rin.
Wala na sa mga dos dos.
Ha? Wala naman tayong talong laglag na.
Patay.
Talo'y patay ano, talo'y patay.
Puro patay.
Yung tatlo, yung tatlo, yung talo mo. Lahat ay patay.
Naunahan kasi boss.
Lumaban talaga.
Puro patay ang talo ni Boss, Boss Jayson.
Napakaganda nun. Iba-iba yun.
No, sorry.
Ng record.
Dahan.
Nag-away ba kayo ni Neil?
Sige.
Sa totoo lang po, ma'am. Sobrang bait po niya.
Laban naman. Walang thrill eh.
Sobrang mahal niya ako.
Nabiting ka agad sa tatlong sunod-sunod.
Pero nahihirapan ka.
Papasok.
Lalampas pa na.
Oo, patay ka. Pupuwitin ka.
Sa lampas.
Sinusubukan ko naman po siyang mahalin ng buo.
Lampas na ng panalo yun.
Katulad ng pagmamahal niya sa akin.
One one. Sa lampas, isang bagsak.
Bakit hindi ko magawa to, Mama?
Ito, palalabanin natin.
Naku, di wala na sultada.
Ayaw ko naman po saktan si Neil.
Ah, saglit lang, saglit lang, saglit lang.
Wala wala ka kasing gagamba.
Lalaban siya doon sa akin dalawa. Yung dalawa ko. Yung dalawa ko, kayang-kaya ko lang tibagin nyo.
Huwag boss, malayo. Pantimbangan yung akin, yung iyo pang ulutan.
Sige, sige, sige.
Umasa siya na, na ibibigay mo yung
Hindi kaya sa pigaan.
Hindi.
puso mo sa kanya ng buong buo.
Tumesting nga kami ng ganyan.
Tapos hindi naman pala.
Pumilit pa rin.
Mas masakit yun.
Hmm. Hmm. Teka lang boss.
Pag bago balik ko na, pabalik.
<laughs>
Anak,
May nakalimutan.
hindi natuturuan ang puso na magmahal ng
Yan, magkano nga? five hundred nga pala yung basta dito, no?
Bigla naging five hundred
Talo pa rin niya.
Okay lang mananalo, saka
na lang.
Dos-dos nga daw.
Hin-
Talo pa dalawang libo ah.
talo pa kami.
Laging may kaakmang galaw ang bawat tuktok.
Nagaya ka kasi ni ano, ni, ni na Pogi,
Kaya yung akin.
Kapag mali yung galaw, edi
Boy Philip. Yung mga,
di wala na. Hangit na.
Tapos may dalawa pang ipatmalo pa.
Saglit kasi so. Unahin natin na rin ganda.
Manigas na aga.
Pumatok na rin.
Hindi, nakakad kanina eh.
Balda, unahan kaya gayaan.
Baldang unahan.
Unahan.
Bilis tumakbo kanina.
Oo.
Naunahan siya ng kagat sa...
Unahan na nabalda. Parehas unahan, no?
Malaki laban na yun eh.
Parehas unahan.
Ha?
Ako'y nakiusap sa'yo.
Ayun mga idol, ano, antayin lang natin si Boss Steven sumabit.
Bigyan mo ako ng chance na mahalin ka.
Medyo nahihirapan.
Wala na.
<laughs>
<laughs> Sayang nga, puro mga durog ah.
Ganda ng laban.
But I'm glad I've tried.
Jason.
Mga boss, ayan na sumabit.
Ayaw na, lalakas.
Hmm.
Kahit pa paano naging masaya ako sa mga oras na kasama ko.
Okay, okay.
Ayaw na sumabit, boss. Tumitirik oh.
Tirik!
Parehas unahan kaya hindi may sabit.
We tried to love.
Tirik ang gagamba ni Boss Steven.
Ay, nakagaya ng unahan, no, parehas.
Wala naman nakasabit mo.
Don't deny yourself of the things that truly make you happy.
Ang bilis eh.
Ayan, ito mga nabit, oh.
Sometimes,
Ayan mga idol, pababalutan na lang.
you have to fight for those things para maging masaya ka.
Parang O D yata. Na O D pa. Ay, wala na.
Wala na.
Ay, lampas na.
Okay, nanalo pa nga isa. Bumawi.
Wala na.
Win.
So, talo tayo sa ano mga idol. three two ang score.
Kano, magkano tayo mo, Jason?